So guys, hugas po tayo ng pinggan. Pagkatapos nating magluto, syempre kailangan nating maglinis ng pinggan, magligpit. Magliligpit po tayo guys. Ligpit natin ang ating mga pinggan para hindi makalat. Ano ba yan? Hindi ma, ano yung ano, natutumba. <laughs> Natutumba ang aking camera. Ano po siya guys. Ayan. Ligpit-ligpit muna tayo. Kasi matatabunan tayo ng trabaho. Buti na lang napainom ko na si Lola. So guys, kailangan nating magsipag para sa ating ekonomiya. Alam niyo naman, no work, no pay. <laughs> Diba? Lahat tayo ay may pangangailangan. Pangangailangan bayaran. Kaya guys, kailangan magsipag. Alam natin na ang lahat ng ito ay ginagawa natin para sa ating pamilya, para sa atin. Guys, kaya sipag lang, tiyaga.
Na kahit uh, nandito tayo sa bahay, hindi tayo dapat huminto sa pag-create ng ating mga videos na upload. Kaya guys, tara na. Sipag-sipag lang. Darating din ang araw. Oh, pwede tayong gumala-gala. Oh. Ayan ang ating mga hugasin. Ligpit na natin yung mga hindi na natin kailangan. Mga tuyo na. Wala akong ano eh, hawakan kaya yan. So, ayan guys. Ligpit muna tayo. Hindi pa ako nakapagdilig. Magdidilig na naman ako pagkatapos ko dito. Tanghali na. Tinanghali na ako. O, di ba guys, tapos na tayong nagligpit. Kunting lang naman ang ililigpit natin kasi ako lang naman ang kumakain. So, pinggan ko lang ang aking ililigpit. Si Lola ko naman ay hindi na nakain. Kumakain pala pero hindi kumakain ng ano, solid food. Ano ba yan? Sabi ko hindi na kumakain. Kumakain naman. Kumakain siya pero hindi na solid food. So, kumbaga ako lang kumakain ng niluluto kong kanin, ganyan. Oh. Pagsipagan natin para syempre matuwa naman sila sa atin. <laughs> Saka guys, parang bahay ko na rin ito kasi kami lang dalawa ni Lola ang ano eh, nandito. Kami lang dalawa ni Lola ang nakatira dito. Ang mga anak naman ay malayo sila. Kaya syempre, kailangan kong maglinis, kailangan kong ayusin. Kasi parang sariling bahay na, ganun. Na kailangan linisin.
Yung mga, yung mga iba, sasabihin nila, hindi na nila trabaho ito. Mga paglilinis, pag-aano sa garden. Pero siyempre, pag wala tayong ginagawa, kailangan kumilos din tayo, di ba? Lalo na sa garden. Eh, alam nyo naman, laki tayong probinsya, kaya hilig natin gumawa sa garden. Ayan o, oh, hindi ko pa napipitas yung aking grapes. Diyan sa labas. Magpipitas ako mamaya at uh, inubos na ng ibon. Saka na-dry na yung mga grapes. Na-dry na. Eh, ako lang naman kakain. Siyempre, alam nyo naman ang grape. Maano yan, ma-sugar. Kaya siyempre, pag namitas ako, ngayon, bukas, hindi. Kasi ako lang ang kakain, di lahat ng sugar ay mapunta sa akin. Kaya yan guys. Sipag-sipag, tiyaga-tiyaga lang. O, diba? Mamaya na tayo maligo kasi aanuhan ko pa si Lola. Ayan. Sipag-sipag lang, tiyaga-tiyaga. Ayan guys. Tapos na akong nagligpit. <laughs> Anuhin na naman natin si Lola. O, yan. May mangga pa ako dito. Ang bango. May panghimagas ako mamaya. Ayan. Bye-bye.